Ayan, mga lods, saris, iba't ibang klaseng ham. Ayan. Ayan, oh. Kita nyo mga lods. Iba-ibang klaseng ham, ayan. Ito, tingnan natin. Ayan, iba-ibang klaseng ham yan, mga lods. Ayan. Ito, dito natin ibaba. Ayan. Ang iba-ibang klaseng ham, mga lods. Ayan. Ayan. Tapos ito ang iba-ibang sausage. Ayan, iba-ibang klase ng sausage, mga lods. Ayan. Okay, oh, mga lods, iba-ibang klase ng sausage. Makikita nyo. Ayan. Okay, mga lods. Ayan. Dito naman, fresh milk tayo, mga lods. Iba-ibang klase mga drinks. Ayan. Okay, mga lods. Nakita nyo po. Ayan. <clears throat> Di, kuha ka isang pineapple. Ano na. Masarap din yung grapes. Kumuha si Carol.
Kumuha din siya.
Grapes, oo, masarap din yun. Titikman mo lahat yun para ano, nakaka-fresh kaya ng balat yun. Okay. Ayan, mga lods. Ito, ito sa lahat. Lahat ng inaano kayo, puro mga inumin.
Ay, kasi ako dahil
Puro inumin yan, mga lods. Ayan.
Wala siyang balot? Na?
Ayan. Doon tayo, diretso tayo. Ayan ang mga inumin. Merong latte, may coffee, merong ano, maraming klase. Mga drinks, may orange.
Hindi mo wala silang tinapay.
Yan.
Ay, sa bagay, okay na yung pandesal mo.
Marami, oo. Kasi hindi naman nakakain eh. Tsaka meron pa, okay na yun.
Lalagyan kasi nila ng Nutella.
Oo. Okay mga lods, bye-bye. Ayan, hahabaan ko na rin ang aking video. Kung gusto niyo makakita ng Philippine food, meron ditong Philippine food.
Dito na. Banana.
Ayan. Ano yan? Ayan. Okay mga lods, dito na tayo. Balik-balik na tayo. Ayan, balik-balik tayo. Ayan. Ayan, sari-saring ano, sari-saring tinapay mga lods. Ayan. Okay. Bye-bye mga lods. Hanggang dito na lang ang ating vlog. Ayan. Ayan. Okay. Ayan mga lods. Bye-bye.
Ito, tingnan mo, ang daming ganito.